Ayan, hello guys, this is Yorbicolana. Nandito tayo sa Haraj. Ayan, dito ang pinakamalaking ukayan ng mga branded yung iba sa Haraj. Ayan, ang dami niya.
Brother, kami na.
Ayan. Ang daming mga damit siya, guys. Oh. Mahal siya tugang, mga mumukulo simsimapi sabi niya. Ayan, mga pantalon, mga jersey, lahat nandito. Ayan. Oh, ayan, lahat siya nandito, guys. Daming tao.
Malalaki.
Mahal dyan sa mga naka, ano yan. Mahal sa mga nakahangin. Ayan. Nandito lahat ng mga ano, pilian ng mga damit na mga ano, mga branded siya ka. Tulad nito, branded siya. Oh. Ayan, ayan yung mga sapatos. Ayan. Mga shoes, minsan mga bago pa.
310 daw po ba? Tingin tayo.
Ito siya, guys. Branded siya. Oh. Siya guys. Oh. Adidas branded. Oh. 13 riyal?
هادي هادي بلوزة.
Ah, hinak. La, musim musawa? Ah, basinak, talatas ashra. Ayan, seke siya, oh. And then had Gap. Ito siya, oh. Ayan, Gap. Oh. Ito din, oh. Ito din, polo. Ano daw siya? Oh, hindi pwede. May stain. 310 daw. Ayan. Brother mo, Ashra. Ashra arba? Madre. Kappa. Kappa. Mga branded dito, guys. Yung ano, ayan, ang musi mo siya, guys. Dito yung napakalaking mga branded na ukay siya. Pero magaganda siya, guys. Ayan. Zara. Ito Zara din siya, oh. Ito ay Nike. Oh. Zara Basic. Zara siya, guys. Oh. Di yan pwede sa kuya. Di yan pwede sa akin kasi may scratch siya. Ayan, oh. Malamig siya, oh.
Ayan guys, daming tao. Lahat ng bahay nandito. Nandito sila. Nandito sila Ayan guys, daming tao. Ito yung tinatawag na Haraj. Daming tao. Kakatawad naman dito eh. Ayan. Ito naman ay mga galing sa cabinet nila. Hindi to yung mga galing sa ano. Parang maganda siya. Maganda siya guys, partner. Ayan. Bilhin natin kung magkano. Kunin natin siya. Ayan. Wala tayong damit guys. Kailangan natin <laughs> bumili ng ukay lang. Ayan. Kailangan nyo lang mamili guys.
Tiyaga lang.
Tiyaga, sipag at tiyaga, may nilaga kang mapapala. Baratin nyo lang yung taga-tinda. Pag hindi nila binigay, di
Hanap sa iba.
hanap sa iba. Pag hindi niya binigay, wala silang kwarta kasi hindi naman ito maano eh. Di ba? Oh, di ba? Ayan siya guys. So, di ba? Ayan. Siyang maganda. Ayan. Sana bigyan ni kuya ng ano. Straight from the heart. Oh, di ba? May pakanta-kanta pa. Ibigay niya ng from straight from the heart. Oh. This one is good. Partner ba siya? What's this? Ayun. Ah, may tanura. Tanura pala siya. Ayan. Ay, ang hirap. Brother, come hadi.
هذا 20 ريال.
Ya Allah, magali. Gali hadi.
كم هذا ترنو ترنو.
Eh, hata terno, brother.
كم انت؟ ها؟ كم؟
10.
جيب 15.
10 أنا أعطيك اثنين 20.
جيب، يلا جيب.
استني، خلي هنا.
يلا يلا، بسرعة، دينازان، بسرعة.
<laughs> Ano ba yan? Sisot. <laughs> Sala? Iya, sala time na guys. Ayan, mag-off muna tayo. Ang Bicolana nyo.